Magandang araw mga kaibigan. Ito, as usual, ang ating dark chocolate. Yung gustong makatikim ng dark chocolate na ito, kontakin lang ang number na ito para mapadalhan kayo through L B C. Okay, pag-usapan natin ngayon ang isang napaka uh, controversial na post o statement ng isang opisyal sa gobyerno. Ambassador pa naman. Uh, ambassador to the United Kingdom and special ambassador to China on special concerns. Walang iba kundi si Ambassador uh, Teodoro Locsin. <laughs> Grabe. Ano ang post niya? Ang post niya is hmm, post niya sa Twitter. Okay, ito. Basahin ko ha. That's why Palestinian children should, should be killed. Oh, grabe. Ulitin ko. That's why Palestinian children should be killed. They might grow up to become as gullible as innocent Palestinians, letting Hamas launch rockets at Israel. Not that they could stop them, but that's no excuse. They are Muslims. Parang wala rin ito eh. Nung una, uh, mataas ang respeto ko kay Foreign Affairs Secretary Locsin, panahon ni Tatay Digong. Tama ba? Ngayon, ambassador na to United uh, Kingdom. Tapos, special ambassador pa sa China. Matalino. Eh, bakit siya mag-post ng ganito? O ano? Kayo mga kaibigan, anong reaksyon niyo dyan? Yung ganyan na, Palestinian children should be killed. Kahit hindi ako Muslim, <laughs> magagalit ako niyan. Bawat tao, regardless of belief, mahal po ng Diyos. Kahit anong kasalanan ng mga bata? Bakit sila papatayin? Di ba?
Lahat po tayo, bawat tao, uh, masama man o mabuti ha, kahit yung mga kriminal, mahal sila ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Dahil bawat tao, we were created in the image of God. Dala-dala natin yung attributes of God, yung image. Ano yung image of God na dala-dala natin? We have God's intellect, God's emotion, God's uh, righteousness, uh, we have eternal life, and ano pa, we have free will. Yun po yung image of God na nasa atin. Problema lang, yung tao na ginawa ng Diyos according to His image, perfect, hindi mamamatay, holy ang tao nung una, eh napasukan ng kasalanan. Kaya lahat po tayo makasalanan. Walang Romans six twenty-three, anong sabi doon? Uh, for all have sinned and fall short of the glory of God. But despite the fact na tayo makasalanan, because God is love, pinadala niya ang kanyang anak, the Lord Jesus Christ, to die on the cross, na ilibing, but resurrected after three days, to pay the penalty of our sins. Yun na po yung gospel, yun na po yung good news ng Panginoong Hesus. Ang gawin lang natin yung sinasabi ko, A B C. Accept that we are sinners, believe that Jesus died and rose again for the forgiveness of our sins. C. Commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. Then, maibalik ang ating relasyon sa Diyos. Yan. Balik tayo sa dati. Okay, balik tayo sa ano. Ang mga Muslims, naniniwala sila sa nag-iisang Diyos. Parehas yung Diyos ng Muslim at Kristiyano. Yan, yung mga nag-aaway-away dyan ngayon sa Gaza. Jews, Palestinians, they believe in the same God. Uh, Allah ang pangalan sa Muslim Palestinians. Sa Jewish naman is Yahweh <laughs> o Jehovah. So, hindi pwede yung ganyan na Palestinians should be killed. That's a very irresponsible statement coming from a dating Foreign Affairs Secretary at saka ngayon U K Ambassador.
Anyway, uh, lahat man tayo nagkakamali. Humingi na po ng apology si Ambassador Locsin. At di, dinilit na po niya <laughs> di, dinilit na po niya yung kanyang <laughs> post sa Twitter. Dati Twitter, ngayon X na da. X. Oh. So, sabi ni Locsin, "I immediately deleted my sarcastic response to a tweet as I realized it could be misconstrued and retweeted to incite. My apologies to those who did misconstrue my sentiments and did in fact get triggered. I obviously was not advocating for the literal death of anyone, but rather simply for the end of any ideology that condones terrorism in any way, shape, or form." Okay. So, salamat naman. Uh, Ambassador Locsin, inamin mo yung pagkakamali mo. Yan po. Yan po ang lesson na ako, ganyan ang aking uh, buhay. Marami akong pagkakamali. Kaya lang, once I realize na nagkamali ako, aminin. Humingi ng kapatawaran. <laughs> Kasi lahat man tayo nagkakamali. And because of this, uh, to me, okay na. Uh, may, parang yung tweet ni Ambassador Locsin na yung Palestinian should be killed, Palestinian children should be killed, parang nag-respond lang siya sa isang tweet. So, hindi niya na ipaliwanag ang kanyang side, maigi. Ang kanyang uh, tinatarget doon yung extremist ideology, yung Hamas. Kasi wala na, yung ideology, paniniwala ng Hamas, uh, ano na, anti-God, anti-everything na yan. Uh, kaya nga extremist, fundamental. Hindi na sila yung yung uh, Muslim na anong tawag doon? Moderates. Ang mga moderate Muslim ayaw ng violence. Kasi ang Islam as a religion, it advocates peace. Kapayapaan. May meron ngang verse sa Quran na kahit yung mga insekto, yung langgam, hindi mo siya pwedeng patayin. Kasi may buhay din eh. Kahit kahoy.
Hindi mo basta-basta puputulin kung walang uh, magandang rason. <laughs> Kung maliban lang kung gawin mong pambahay, ganon. Kailan kung walang rason, hindi mo pwedeng putulin. May buhay din yung kahoy, ganon. May buhay yung mga insekto, huwag kang papatay. Ganon ang Islam. Kailang itong Hamas, mm, Abu Sayyaf sa atin, ano pa? Yung mga yan, sina Bin Laden, wala na yan. Yan ay mga extremist. Kaya itong Hamas, extremist. Yung ideolo, yung ISIS, Mauti, wala na yan. Yan ang ano, yan ang siguro tinutukoy ni Ambassador Locsin nga dapat patayin yung ideology. Kaya lang, medyo nagkamali siya dahil tinarget niya Palestinian children. Eh, mga bata dapat mahalin, di ba? So, lesson learned sa atin is, ano, mag-ingat po tayo sa ating mga social media post. Kasi napakabilis i-retweet o i-repost kung ano-ano dyan. Nako. Uh, kaya ako, maingat ako sa aking mga topics, aking mga pananalita. Nagdarasal muna ako kung anong itopic ko na tapos gabayan ako ng Panginoon sa aking salita kasi delikado. It can be a good influence or bad influence. So, lesson learned. Lahat ng tao, mahal ng Diyos. Hindi ka pwedeng papatay, maliban lang yung self-defense. Dahil ang buhay sagrado, galing yan sa Diyos. Ang Diyos lang ang may karapatang kumitil ng o bumawi ng buhay.